Bago tayo magsimula is magandang araw muna sa lahat ng mga followers and subscribers natin sa YouTube. Yun, maraming salamat. Yun, ang ingay ng mga alaga natin, guys. So, yun nga, nanganak na nga yung ating baboy. So, hinihingi natin, guys, is kahit tatlo lang. So, yung binigay is pito. At tapos, hindi pa tapos. Siguradong dadagdag pa yan kasi nga hindi pa lumalabas yung inunlan na tinatawag dito sa amin. Magtatanong lang sana ako at sana may makasagot. So, yun nga, itong biik pala natin, guys, is panglimang araw na to. Halos healthy naman, pito yung anak ng ating baboy. Kaso nga lang yung problema, guys, is pang-apat na araw tapos hanggang ngayon is hindi na siya kumakain. At tapos yung malupit kasi dito, guys, sa lugar namin is uso yung ano dito, sakit ng baboy. Kaya ano ba yung senyales ng ASF, no? Sana masagot nyo, no? Ang ASF nga ba to? So, guys, nakikita nyo naman is wala nang laman yung ating kulungan ng baboy. Kasi nga halos tinamaan talaga yung baboy natin ng ano, ASF. So yung ginawa natin, guys, ngayong araw is ano, nilinisan natin, sinabon natin, tapos nilagyan natin ng Zonrox para yung bakterya is mawala. Siyempre may plano pa rin naman tayong mag-alaga ng baboy ulit. Pero hindi muna ngayon. So, yung gagawin ko ngayon is, yung kulungan, guys, is linisan ko muna, tapos papahinga ko muna ng mga ilang buwan para yung bakterya o yung virus is mamatay. Guys, kahit ano nga nangyari sa ano, sa ating mga alaga, halos marami talagang pagsubok, no. Yun. Yung ano ko lang is tuloy pa rin. Tuloy pa rin sa ano. Importante is naglalakad, no. Keep going. Sabi nga is, quitters never win. Winners never quit. Guys, have a good day sa lahat.